Nagniningning na mga pailaw, naglalakihang mga dekorasyon, at makukulay na palamuti. Dito mo lang yan matutunghayan sa TLC Park sa may Taguig City, ang may pinakamalaking Christmas Festival of Lights sa buong bansa.
6 na ektaryang mga pailaw, mga atraksyon at probinsyudad Christmas feels. Ilan lang yan sa mga dinadayo at binabalik-balikan dito sa Christmas by the Lake. Mula sa mataas at makulay na Christmas tree, Mural Park, TLC Food Park, Walkway of Lights at Mercado de Lago Floating Village and Food Park, araw-araw ding masasaksihan ang performance ng mga banda at ang isang palabas na puno ng mga aral sa buhay na pwedeng mapanood simula alas 6 ng gabi. Tiyak mag-e-enjoy hindi lamang ang mga bata kundi ang mga matatanda at buong pamilya sa kakaibang pasyalan sa gilid ng Laguna Lake na puno ng makukulay na ilaw na magpapaalala sa atin ng kahulugan ng Kapaskuhan. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga kasama? Tayo na't makipagsabayan sa umaalingawngaw na kagalakan at bisitahin ang Christmas by the Lake. Bukod sa pet-friendly sa mga gustong dalhin ng kanilang mga fur babies, may mga nakatalagang libreng parking space rin para sa mga bumibisita na may mga sasakyan. Tiyak din ang kaligtasan ng mga bibisita dahil sa mga security personnel ng mga LGUs. Ang Liwanag ng Pasko ay bukas sa publiko hanggang January 14, 2024.
Mga kasama, huwag nating kalimutan ang tunay na diwa ng Pasko. Dahil kahit ano pa mang unos o problema ang dumating, mangingibabaw pa rin ang pagmamahalan at pagbibigayan. Mula dito sa RMN Manila para sa RMN Paskong Pinoy, ako si Radyoman Chile Emprido, Tatak RMN.